Nagpila na pud sa executive. <laughs> Gulat lang matawag ang pangalan. Pabagsak pa. Tiyot pa, pero makarma ka.
Mana ni?
Ha, dili ni. Nag-expect na silang balik pa kaulit, Rek. Kana, Rek. Kana. Next na.
Ah.
Ah, ikaw na, Rek.
Ang
Uy.
Sabi.
Dua.
Isa ka diri.
Hello kay Ma'am
Pwede, Rek. Pero paistoryahan baka dito sulod. Ingnan na lang eh. Kung paistoryahan, susulod na lang sa... Susulod lang magsabo. Nya kung wala, Rek. Ay, nag-eskwela. <laughs> Okay lang, Rek. <laughs> Okay lang, ha? <laughs> Ganahan ba ka?
Kaya asa na year, fourth year ka?
Siyam na lang ako subject.
Gamay na lang di ay.
Wala gyud pwede grade niya. Klaro naman ang buto wala ko mga grade niya.
Lugi ka ba?
Wala gyapon. Wala gyapon. Wala diri. Kay bukaan na ka na graduation mo.
Smile sa Rek.
Ay ikaw ba?
Smile ba? Satani.
Ato sa dito be? Sa?
Aso, unya na adton dito.
Ah, kapatid ko. Ah, may problema? Oo, kailangan ng nanay. Wala ang parents namin nasa Manila. This three? Yes.
Bilis man do kaysa bay. Ang ano sulod.
Na.
Saan ka ba?
Amot lang kasi ko ani ko mangkon.
Ay, problema na. High school.
Okay na direct.
Ato sa ko.
Hindi nga na ba dre sa gugugod kay para malingaw mo ba.
Ato sa ko ay kaya ay gago ko.
Ay, sa. Smile sabi. <laughs>
Ato sa dito ba? Dito ba?
Dali lang na ay pagsulod naman dito adton.
Ato sa ganyan dito.
Para.
Puta, di.